Xian Lim umamin na sa relasyon niya kay IrisLee na aniya masaya umano ang relasyon nila ngayon. IrisLee hindi umano third party sa hiwalayan nila ni Kim. Ito ang buong istorya. Opisyal na ang kinumpirma ni Xian Lim ang tunay na relasyon niya sa film producer na si IrisLee. Sa pamamagitan ng panayam sa kanya ng Esquire magazine na inilabas nitong May two. Dito na itanong sa kanya ang katotohanan sa espekulasyon tungkol na sa kanilang relasyon. Walang paligoy-ligoy ay sinagot niya ito at tunay umano na may relasyon silang dalawa. Yes, I'm seeing Iris. Just to clear everything, to clear all the speculations. We are seeing each other and we are very happy. Tumagal ng limang buwan bago magsalita ang aktor sa publiko at aminin na totoo nga ang mga espekulasyon tungkol sa kanila. Napagdesisyonan umano niya na tuldukan na ang katanungan ng lahat upang matigil na ang mga walang katotohanang impormasyon tungkol sa kanila. Pinunto nga nito ang issue na si Lee umano ang third party sa relasyon nila ni KimChui, kaya nauwi sa hiwalayan ang mahigit isang dekada nilang relasyon. Nilinaw ng aktor na mutual decision ang paghihiwalay nila ni Kim. Handa na rin daw siya ngayon na pag-usapan ang tungkol sa usaping ito na aniya. And I think, ang dami ng dagdag, ang dami ng bawas. Naglabas naman kami ni Kim ng statement to clarify things. Of course, we have so much respect for our supporters. And yung na-build namin over the course of twelve years, but things in life happen. The unexpected happens, and we broke up. Masakit umano para sa kanya na maraming mga haka-haka na dagdag bawas na kwento sa kanilang hiwalayan. At lumabas pa na siya ang masama. Dinipensahan naman nito ang kanyang bagong karelasyon na si Iris na ani at talentado umano itong film producer at hindi umano third party sa relasyon nila ni Kim. There's no third party, that's it. That plain and simple. And it pains me na parang may mga taong nadamay. Sa dagdag na paglilinaw ng aktor tungkol sa napabalitang ikinasal at nag-live-in na umano sila ni Iris ay wala umano itong katotohanan. Napakabisi umano nilang tao kaya wala pa sa plano nila ang mga bagay na ganito. Hindi umano deserve ni Iris na pagsalitaan na masama dahil hindi naman totoo ang mga sinasabi ng mga ito laban sa kanya. May opinyon naman si Xian tungkol na sa taxicab theory na ibinato sa kanya kamakailan. Aniya hindi umano niya masakyan ang tungkol sa usaping ito. Dahil may paninindigan siya na kung magmamahal siya ay lubos at buong kaluluwa umano. Samantalang wala namang reaksyon si Kim ngayon sa pagkumpirma ni Xian sa relasyon nito kay IrisLee. Ngunit hanggang sa ngayon ay nakafollow pa naman sa isa't isa sina Kim at Xian sa kani-kanilang I G accounts. Natatanda ang marami ng pagkakataon na naispatan si Xian na kasama niya si IrisLee.
Nakaraang taon buwan ng Disyembre, unang pumutok ang espekulasyon sa hiwalayan nila ng aktres, kasabay naman ng pag-ugong at pagkakadawit ng pangalan ni IrisLee, na siyang nalink sa aktor. Nagsunod-sunod na nga na naispatang may kakaiba na sa pagitan ng dalawa dahil na sa mga larawan na kumalat online. Lalo pa at magkasama ang dalawa sa mga proyekto at ganap nila. Dito na nakutuban ang mga netizens na tunay nga ang mga usap-usapan na may namumuong relasyon sa dalawa. Umani nga ng batikos ang relasyon ng dalawa kung saan marami ang nalungkot, nagalit dahil na sa pag-eksena ng bagong babae ng aktor sa relasyon nila ni Kim. Kung babalikan din na malimit lamang ang pagsagot ni Kim, nasagutin ang mga katanungan sa kanya ng publiko sa napabalitang relasyon noon ng aktor sa iba. Tanging sambit na nga lang niya na maayos silang naghiwalay at magiging masaya siya sa journey nito, ngunit walang direktang pahayag at pagdetalye sa rason ng kanilang hiwalayan. Ano ang reaksyon niyo sa kumpirmadong relasyon ni Xian Lim at IrisLee ngayon?